Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Sa pagdating ni Mayor ay agad itong nagpasalamat kay Tanggol dahil sa pagligtas sa kanyang apo na si Bubbles. Sinabi ni Tanggol na ginawa niya lang yon dahil hindi siya papayag na may mangyaring masama kay Bubbles. Napansin nga ni Mayor Celso na may mga bagong muka sa selda, kaya naman agad na nagpakilala sina Dante at Marcelo Macaraig. Naalala muli ni Mayor ang pangalang Marcelo Macaraig na siya ngang ama ni Bubbles. Ngunit sa kanyang isip na patay na umano yon at baka kapangalan lang. Habang nasa hapagkainan ang mga Montenegro ay sinabihan ni Don Julio na makipagkasundo na si David sa anak ni Senyor Facundo na si Pablo. Kaya naman sinabi ni David na susubukan niya kahit na si Pablo naman ang nauna. Hahanapin niya si Olga, kaya mapapansin ni Ramon na tila napapadalas ang lakad ni Olga ng mag-isa. Iginiit naman ni Don Julio na hayaan na ni Ramon si Olga sa kanyang mga diskarte. Wala silang kaalam-alam na muling bumalik si Olga sa Quiapo bilang Beng at nakipagkita kay Marites. Nagawa pa nga nitong mag-alok ng tulong kay Marites sa paghahanap kay Tinding upang makabalita na rin sa nangyayari kina Marsing at Nita. Nagpakilala na si Marcelo kay Bubbles at naging interesado siya sa tapang nito. Gusto niya umanong isama ito sa kanilang grupo dahil sa tapang nito. Tinawagan na ni Marcelo si Senyor upang humingi ng tulong sa mga nakilala niyang tao na siguradong magagamit nila sa kanilang grupo. Ayon kay Marcelo, matatapang at buo ang loob ng mga ito. Kaya naman hindi nakatanggi si Senyor at agad na nagpadala ng abogado upang pag-aralan ang kanilang mga kaso. Ang mga dapat nating abangan ngayong Miyerkules, muling magkikita ang mga Caballeros at Montenegro at hihingi ng tawad si Pablo kay David. Magtutungo naman sila Mando at Rigor sa ospital, dala ang subpina kay Espinas. Matibay umano ang kanilang ebidensya tungkol sa kalokohan ng mga opisyal sa koreksyonal. Sa pag-uusap ni Tanggol at Bubbles ay tila tuluyan na silang nawala ng pag-asang makalaya dahil sa bigat ng kanilang mga kaso. Ngunit maya-maya pa ay nakatanggap ng tawag si Olga mula kay Congressman na makakalaya na ang tinutukoy nitong Bubbles. Kaya naman kapamilya, kung bago ka pa lang sa aking channel ay mag-subscribe ka na at i-click mo na rin ang bell icon para updated ka sa pinakahuling kaganapan sa paborito mong teleserye, ang FPJ's Batang Quiapo. Hanggang sa muli, salamat!